Act of service ni Paulo Avelino, huling-huli matapos sunduin si Kim Chiu sa isang hotel. Kailan ba naging busy ang aktor? Never tumatanggi sa kanyang chinita girl. Napakaraming oras, alagang-alaga. Ang closeness ng dalawang ito ay malayong malayo na sa dati. The way din sila magpakilig sa mga mall show. Wala nang ilangan na nagaganap. Palaging eye contact na nga sila with holding hands pa. Marami din ang nagsasabi ng mga dati nilang katrabaho na level up ang kanilang samahan kumpara ngayon na napakadikit na nila sa isa't isa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ganun naman kasi sa umpisa, ilangan pa sa first time nilang magkatrabaho sa Linlang. Tapos, ang intense na mga scene doon. Kung ikukumpara mo ang Linlang at yung second project nila, tumindi yung pag-aalaga ni Paulo Avelino. Tapos ngayon, may first movie sila. Usap-usapan na palaging binibaby si Kimmy. Grabe daw kasi magtrabaho kaya palaging napagsasabihan ni Pao na magpahinga din minsan. Ang sarap sa feeling kapag may ganyang lalaki na todo care sa'yo. Masasabing nahanap na ang taong pahinga mo sa nakakapagod na araw-araw na trabaho. Handang bantayan at alagaan ito. Ilan lang yan sa mga comments ng fans. Maging kayo ba ay sang-ayon din sa panibagong update na ito sa mga act of service ni Paulo Avelino? Anong sa inyo rito?